Ano sira, te?
Ha?
Ano sira?
Wala, naubusan ng gas.
Gas?
Hmm.
Eto, may gas ako rito, te. Isalin mo na lang, oh, para di ka na magtulak.
Huwag na po, okay lang.
Ito, saglit lang yan. Buksan mo tayo yung upuan. Lalagyan ko.
Sigurado.
Oo, sigurado ako. Buksan mo muna. Saan ka ba papunta, te?
Tagpos.
At tagpos? Ito, te, pahawak dito saglit.
Okay na po yan. Nakarating lang.
Hindi, sige, dagdagan mo para ano, diretso ka na. Baka mabitin eh.
Kaya baka ikaw mawalan.
Ha?
Baka mawalan ka.
Ay, hindi.
Kuya, madami na.
Sige, konti pa. Para hindi ka na mabitin, magtutulak ka ulit eh.
Puno na po eh.
Ha?
Puno na.
Puno na?
Oo.
Ah, sige. Ah, pataas ako, te, kasi may naiwan na gasolina sa loob ng hose. Pataas ako, tapos pindutin mo. May naiwan na gas sa loob eh. Okay na ba to?
Oh, sobra pong dami na. Maraming maraming salamat.
Okay na yan? Sige nga, te, i-paandarin mo nga, tingnan mo kung aandar na. Oh, ayan.
Maraming maraming salamat po. Ano po pangalan niyo?
Walang naman po, walang naman. Ah, NAS po, NAS.
Nat?
NAS.
Tas?
Ah.
Maraming salamat, sir.
Walang naman po, walang naman.
Salamat po. <laughs> Sobra-sobra pa po.
Ay, makakauwi ka na niyan. Ah.
Sir, maraming salamat ha.
Walang naman po, walang naman.
Thank you po. Thank you po. Salamat po ulit. Maraming salamat.
Walang naman po ulit. Full tank, unleaded.